Mura lang yan ha, tig isang daan lang kada isa. So, eto na nga mga HubbyBees, kakatapos lang namin maglinis ni Ate Rose ng aming cabinet kasi grabe, sobrang gulo. At sobrang dami na naming damit dito ni Hubby David. Hindi ko na alam, yung iba hindi ko na nasusuot. Yung iba hindi ko alam, may mga ano pa pala akong mga hindi nagagamit na mga bagong binili. So nakakaloka. Pero ito after, siguro mga dalawang oras kami nag-aayos ng mga damit namin ni Ate Rose dito. At ito na itsura niya ngayon guys, ayan. So ayan guys, medyo umokay-okay na. Kanina talagang kagulo na yan. At ang dami namin damit. At hindi lang yan, meron na kami mga dinispose na mga damit. Nilagay ko dito. Yan. So bababa muna ako para pamigay itong mga laman nitong ating maleta ng mga damit. Uunahin kong bigyan sina Uncle tsaka sina Raynor. Papipiliin ko sila. Tsaka sila Ate Rose, baka may gustong pagbigyan, si Lindy or si Tia Julie. At kung sino pa may gusto. Tapos baka bigyan ko rin si Bob kasi nung isang araw si Bob pumasok sa amin nakasando. Sabi ko sa kanya, huwag siyang papasok ng nakasando eh. Kaso daw kasi bagyong bagyo, hindi daw natutuyo yung mga damit niya. So mukhang kukunti yung damit ni Bob, kaya bibigyan din natin ng damit si Bob dito. Kasi I'm sure may mga kasya kay Bob dito. Ate Rose, Tia Julie, nasa si Raynon? Ha? Tawagin niyo si Raynon, tsaka si Uncle. Mamimigay tayo ng mga damit. Dali, pati sa inyo, baka gusto niyo. Tsaka si Bob, bigyan natin ng damit. So mamimigay tayo ng damit. Buksan natin itong mga to. Large. Lahat na ng mga hindi na namin ginagamit. Ayan, buksan natin. Tia Julie, oh, Ate Rose, may bibigyan ba kayo ng mga damit? Ayan, tingnan nyo dito. Pumili, pumili na kayo. Ayan, pili na kayo dito.
Ano malaki?
May mga pantalon din dito.
Alin? Yung, yung payat-payat mo, laki ng
Papili na kayo. Pumili kayo kung anong gusto nyo. Sige, sige, pili. Baka bigyan mo si Lloyd or sino man. Si Pili ka na, Lindy. May bibigay ka ba sa inyo? Pag-uwi mo, ayan o.
Sige po.
Tingnan yung mga pantalon na yan. Tingnan nyo. Sige, go.
Ano sa isang baywang mo kaya yan?
Yan. May tayo dyan. Mamili na kayo dyan.
Ay, parang kasya sa akin to.
Hmm.
Okay, lang.
Ah, pili na kayo dyan. Para tayong nag-uukay-ukay dito, di ba? <laughs> Ayan o, may mga pantalon dyan. Tapos dito, meron din tayong mga t-shirt dyan. Kukuha na ko lang siguro si Bob.
Ito baka kasi sir.
Kasya sa akin.
Tingnan nyo dyan, buksan nyo. Yan, baka kasi sa'yo yan.
Hindi. Sikip pa yun. Nakita ko sa leg.
Tingnan nyo. Check.
Masikip sa leg mo.
Hmm, sikip sa
May paukay-ukay tayo dito ngayon. Ayan, nakadalawang t-shirt na si Uncle. Tingnan niya ako. Ano kinuha mo dyan?
Okay, naabot lang sa akin malalaki eh.
Eh, malalaki kasi ikaw pinakamalaki dito.
Pero may amoy.
Charis. Anong amoy niyan?
May putok.
O, ano ka? Hindi bagong laban. Sila, sila Ate Rose naglaban yan. <laughs> Ate Rose, amoy putok daw. Yung laban.
Baka po hindi, hindi naarawan sir kasi nag-uulan po.
Hindi. Ah, kahit naman hindi alam meron tayong ano, dryer, di ba? Baka talaga may putok si Uncle. <laughs> Charis.
Ay, siya po sa akin.
Yeah, kuha kayo, no? Gusto sa inyo din. May mga may mga plain dyan. Tapos, i-deduct natin sa salary nyo yan, ha? Charis! Charis lang. Charis lang. Yan, ate Rose, pambabae yan, oh. Tingnan mo, kasya sa'yo yan. Check mo.
Ayan, kasya po ito sa akin.
Yan, oh. Sukat nyo yan.
Thank
Ah, mura lang yan, ha? Tig isang daan lang kada isa. Charis.
you.
Sige, isang daan lang yan, ha?
Oh, ito, ito pang babae yata, ito pang babae.
Hindi, ako niya, palalaki yan.
Ah, palalaki ba ito?
Mm.
Calvin Klein.
Yan, oh, diba? May Calvin Klein dyan.
Social, social.
Wala na.
Oh. Dahil wala si Bob dito, kinuha ko na lang si Bob. Ayan, oh. Kinuha natin ng t-shirt. Ito. T-shirt para kay Bob.
Medium si Baba.
Medium ba? Eh, bahala na. Basta kasya to tingin ko. Payat naman si Bob, eh.
Masikip to sa akin.
Binigyan natin siya ng t-shirt si Bob. Ayan, meron din siyang polo shirt.
Crop top na pantalon. May malapit yung pantalon, no?
Yan, from Shein.
Ito, ito lang.
Shein yan.
Dito. Ito kasi sa akin.
Ito pa mga t-shirt. O, kasya to kay Bob para hindi na siya papasok na nakasando.
Nandito sa akin.
Charis. Sino ang nanalo? Sino yung pinakamarami nakuha?
Si T. Julie.
Ako.
Si Tia Julie. Ang daming kinuha. Ayan o, Tia Julie, ang dami mo pinagkukuha dyan. Sa mga dali niya, pati mga brief.
Dadalhin mo sa Raya
Pa,
<laughs> Sa mga dadalhin niya, Tia Julie, kay Tia Gurio, hindi naman kasya yan.
yan.
hindi, doon sa anak ni, ano, ni Bibot.
Nino? Ah, pamimigay mo sa anak ni Bibot. Ay, dali mo na lahat yung mga natira dyan.
Ito, sir, ate.
Malalaki pa naman ni Rizal.
Ipamigay mo na lang sa bukid. Yan, may mga boxer short dyan.
Mga medyas.
Naman.
Ikaw, ate, saan naman nakuha mo? Patingin?
Ay, ito po.
Si Lindy, nakakuha ka, Lindy?
Ito po, sir.
Ay, nakuha mo, patingin?
Silver na to eh.
Sa ibigay ko
Silver na ba?
Re, sando ka sa
lang sa kapatid.
Ah, saan mo, saan mo ibibigay yan?
Kapatid ko po.
Sa kapatid mo? Ayan, may Uniqlo dyan na ano.
Tanga, tie lang yan, zebra.
Uniqlo.
Hindi mo maganda.
Ayan, oh. Ah, may, may Michael Kors. M K yan, oh.
Ito, sir.
Magaling pumili.
Yung, yung iba dito, kasya po sa akin.
Yung iba sa'yo, Ate Rose. Yung iba, kay Lloyd.
Yung iba po sa Mister
Wala kasya kay Princess kasi para pang ano.
Thank you po, sir. Dami ko na.
Welcome.
Si engineer. Si engineer.
Yes, si Engineer nakakuha din. No? Nakabagat, nakabagat si Calvin Klein, si Engineer Lapi.
Jackpot, Calvin Klein. Thank you, kuya.
Welcome. Si E J ba ilan nakuha mo? Tatlo?
Ah, apat.
Apat. Si Rino, dalawang polo shirt. Tulog siya.
Thank you.
Si Lindy, ayan.
Hindi ako mga ano.
Si Tia Julie, twenty ang nakuha. Mahigit pa.
Hindi
Amoy patok.
Charis lang.
alam.
Charis lang.
Amoy patok talaga.
<laughs>
Pamimigay ko rin yan. Kukuha lang ako.
Pamig oh, pamigay mo na lahat yung Tia pag uwi mo. Pag bakasyon mo, ano? So, papasok na tayo sa office today and dumating na si Bob. Bigyan na natin yung damit para kay Bob. Sana magkasya. Bob! Ah, damit para sa'yo. Para hindi ka na papasok na nakasando. <laughs> Charis. <laughs>